Asa ka? Kabo na pod, kabo.
Magaras ko kay Lokring.
Ah, magaras ka? Ah, oo.
Oo, mag-absent ako.
Oh, dala ka tubig. Dala tubig. Ah, sige. Ay. Good morning, mga kaswelo, maayong buntag. Kumusta? At nandito naman po kami ni Kanato dito sa aming munting garden. At ngayon po ang aming paglalagay ng mga poste. Ano?
Ha? Gusto, gire. Katupingon?
Eh. Yan, parang minagic, mga kaswelo. Hindi na ako nag-video nung nilagay namin ito para mabilis. Dire-diretso kami. Oh, ayan, nakatayo na lahat. Nakasimbol na. So, pagpaliban muna namin dahil yung aming mga alaga, magpapaswimming kami. At least, nandyan na yung poste. Ta, magpa-swimming ta sa kalabaw. Mainit na. Mamaya naman. Palaya, oh. Uy. Yan na, bro, oh. Umpisa na mo kakapang, bro, oh. Yan ang poste namin, lalaki, oh. Pandepensa sa bagyo ito. Sakasakali. Kaya sinadya ko malaki ang ipaputol para matibay. Okay, brace-brace na lang. Pag nabuo na namin yung brace, madali na lang mag-ano ng tali. Magsimbol ng tali, balag. Okay na, bro. Ah, sarap ng pwesto ni Victoria. Solong-solo niya yung napakaliwalas na ilog, mga kaswelo, oh. So pinaghihiwalay-hiwalay ko silang tatlo para hindi gaano mabugbog yung pagpastulan. Yan, dito siya sa area sa ilog. Yan. Yan ang ilog, oh. Ang linaw, oh. Malinis. Tahimik.
Ay, magandang hapon po mga kaswelo. Ngayon lang tayo ulit nakapag-vlog uli. Ayan, pagkatapos namin ni Kanato kanina mag tayo ng poste. So nag-ano kami sa aming mga alagang kalabaw. So napagpasya namin ng Kanato na tuwing umaga lang namin gagawin. Ayan, kasi meron pa kaming ibang ginagawa din sa aming mga kanya-kanya naming tanim na palay. So ngayon, napasugod ako dito sa bukid para nga magpastol at na meron akong pakay dito sa aking mga alagang kambing. Namimili ako. At yun nga mga kaswelo, meron nag-message sa akin na nagtanong o meron ba akong binebentang kambing or available na kambing dito. Ang dami ng kanyang kailangan mga kaswelo. So yun ang kanyang gusto or ang kanyang tinanong kung meron daw akong binibenta or available na 25 kapiraso na babae. At mukhang big time ito ang bibili mga kaswelo. At dalawang lalaki. Nabigla ako sa kanyang message. Yun nga. Sabi ko sa kanya, yung mga kambing ko dito, mga babae is mga buntis na at meron namang pinapadidi. So yan ngayon, kung magkaka ano kami sa presyo, baka mabigyan ko siya, pero hindi ko maibigay yung gusto niya kasi marami, maubos yung ating alaga. So yun, hindi ko alam kung kukuha ba siya kasi gusto niya 25 at saka dalawang lalaki, di 27 piraso. Ubos ang ating alaga kung ibigay natin lahat. Hindi. Meron akong ibigay sa kanya dito kung talagang kukunin niya. Tama-tama kung magkakaintindihan kami o magkasabot ba o sa Bisaya pa, magkasundo ba, magkasundo sa presyo, baka mabigyan ko siya. Yun nga, na meron na akong nakita ditong ibigay kung sakasakali na kukunin niya. Ano siya, mga buntis. Siyempre, buntis, medyo maganda yung presyo niyan. So, bale, hindi ko muna i-ano kung alin sa kanila, basta magbigay ako sa kanya kung dalawang ano, dalawang may naispatan ako, dalawang buntis. At saka napagpasyahan ko na inisip ko ng maraming bisis, pinag-isipan ko talaga. Dito ako nagmuni-muni. Ako lang naman kasi mag-isa. Pinag-isipan ko na maigi kung dapat bang i-out si Toro. So, napag-isipan ko na mukhang kailangan na dahil meron naman akong pamalit.
So yun, bali dalawa-dalawa ang aking ibigay sa kanya kung kukunin niya ha. Dalawang lalaki, dalawang babae. Yan. Tama-tama din kung sakali makasundo po kami, meron po akong dahilan mga kaswelo kung bakit ako mag-out ng buntis na. Meron akong paggamitan kung sakasakali. Kung hindi naman po, wala naman pong problema. Kung makasundo kami, di mas mainam, mas maganda. Magagamit ko yung perang pinagbentahan sa ating mga alaga. Meron akong paggamitan. Kung sakasakaling maano nga, pero yon, chinat ko muna siya. Puntahan mo muna rito. Mas maganda makita mo ng personal yung ating mga alaga. Eh, para ano ba, fair ba? Kung magkasundo kami sa aking ipresyo sa kanya, eh, yan. I-out natin yung dalawang babae at saka si Toro, i-out ko na. At saka yung isa pang, meron pa tayong isang available na lalaki dyan na 3 months. Yung tira dun sa binili ni Sir Police. Yun, isa na lang yun. Kasi nakatay na. Meron pang isa. So, kaya pinag-isipan ko na maigi talaga. Kasi kanina pang madaling araw nag-chat na sa akin eh. So, inireplyan ko lang ngayon lang. Pinag-isipan ko muna ng ano, kung saan, kung meron akong out, yun nga. Meron din akong kailangang bilhin. May paggamitan ako kung sakasakali. May dahilan ako bakit ako magbenta. Pero kung hindi kami magkasundo, mamahalan siya, eh, wala namang problema. Yan. Wala nga pala si Mrs. at si CJ kasi nag-ano sila, nag-home prayer sila. Kaya tuwing Lunes nag-Bible study sila ng mga kapitbahay namin doon. Yan. Pasensya na nga po pala at hindi ako makasali. Gawa ng walang mag-asikaso rin sa bukid. Kailangan isa sa amin nandito. Oh. So meron akong ano, i-out. Makikilala nyo rin siya po mga sulo kung magkasundo kami. Papuntahin ko siya dito para makita niya. Si Toro, yan, out na natin. Pinag-isipan ko talaga ng masinsinan. Ang tagal ko nagmuni-muni dito. Pero sa tingin ko, kailangan ko ng ano, si Boer mapalitan na ng ibang ano, lahi na. Ay, para hindi na mag-inbreed.
Ayan sila mga kaswelo. Ang dami ng kanyang kailangan, 25. Samantala yung kambing natin dito, 20, 23 lang. Lahat. Dahil na siyempre nakapagbenta rin ako ng 13 piraso na. Oh. Kapag nagkasundo po kami mga kaswelo, eh yan. Yan, isa-isa nating ano. Yan, kandidata yan. At saka yung isa, yung na ano, namatayan ng anak. Nakunan ba? At saka si Toro. Out na natin si Toro kung magkasundo kami. At saka yung isa doon, yung kapatid sa nabenta natin ng mga nakaraang araw.
Kanina pa sila? Lumabas?
May bisita tayo mga kaswelo. Sinundo ako ni Mrs. Mga 1:30 yata, mga alas 2 nilabas ko.
Tapos lang namin kanina.
Tapos mo lang. Sige. Anuhin ko muna yung mga kalabaw, tsaka mag-harvest ako ng okra. So yan, substitution muna mga kaswelo. Pero konting-konti na lang yan, mabusog na yan. Uuwi na yan mga kambing. Kasi mag alas 2 sila lumabas. Tara. Aw.
Uy, nang tara.
Diyan ka lang pala.
Ako din ako kasama mo ko. Hindi ko na sinama si Jay, di pa lumabas.
Hindi. Hindi daw niya sinama si CJ. Dahil hindi pa lumabas.
May signal ang cellphone mo, Soy?
Ha?
May signal?
Wala nga eh. Walang signal dito. Yan ngayon mga sulo, pupunta na tayo sa ating obligasyon doon sa Kalabaw. Baka. Tapos mag-harvest pa ako doon sa okra para ma-deliver namin bukas ng umaga. Misis mo na magbabantay doon. Tapos yan, nag-reply na yung aking kachat tungkol doon sa kambing. Titingnan daw niya. Titingnan niya muna para makita niya. Ba, kung magkasundo kami, ay mas maganda. Benta tayo.
The next day.
Good morning!
Alas 5 po ng umaga mga kaswelo. 5:20 ng umaga. At nandito na tayo sa garden natin. Tapos na tayo nagpastol sa ating mga kalabaw. Ayan, panibagong umaga po. Ayan. At ito yung ating mga tanim na patola. Ang daming bulaklak mga kaswelo. Oh. Oh, ang dami niyang binulaklak. Oh. At meron nang pwedeng pipitasin. Ayan. Madaming bunga na ah. Oh, ito, pwede na itong pitasin. Yan, mamaya pitasin natin. Ito, baka gumulang na. Ayan. Huwag ko daw palakihin masyado. Ayos. Ang daming bunga na ah. Oh. Ah, di ba? Sarap pagmasdan yung ating mga tanim na nagsibungahan na. Harvest na tayo ng patola mga kasulo.
Yan ang ating gulay, oh. Uy, may patula pa rin eh. Okra, patula, sitaw. Tapos si Kadan eh. Pinasabay ko yung ano, ipasabay daw yung gulay niya. Papabenta niya sa akin. Kasi wala nang gaano mamimili dito. <laughs> Nagsawa na. Oh.
Ayun. Ang okra na po'y mahal ay.
Ang okra na naman mahal, no?
Oo.
Kung kailan na palanta na yung okra ko, tumaas daw. <laughs> Eh. So,
Okra lagi mo yung nagmahal bitaw.
Harvestin niya muna, tapos dalhin ko yung ani niya. Ato suba. Padali.
Oo.
Buta na dia.
Asa sundang nimo gamay?
Wa na da. Pusta sa dahon.
Mo lagi hanta ika sa.
Punta muna ako doon sa ilog kasi nandun yung isa nating kalabaw. Pagbalik natin yun, diretso na tayo sa ano, para ma-deliver yung gulay din niya. Ako ang taga-benta ng kanyang gulay. Okay, punta tayo sa ano, ilog. Balik tayo dito sa Malaparaisong Ilog, mga kaswelo. Nax. <laughs> Si Victoria, oh. Solo. Ay, upo muna tayo din eh. Mukhang magandang view ah. At dito na ako maliligo, mga kaswelo, para dire-diretso na tayo. Bago tayo umuwi, magtampisaw muna ako rin eh, sa ilog. Kasi magdi-deliver tayong gulay ngayon. At meron pa akong ibang bibilhin pa para sa garden, mga medisina. Ngayon, bago pa tayo magtapos, meron lang po akong ibatiin dito yung masugid na taga-subaybay sa ating buhay-buhay dito sa baybay. Yan, maligayang kaarawan po sa inyo. Ma'am Ima Solis from South Kingstown, Rhode Island, USA. Ayan, oh. Happy happy birthday po, ma'am. Nagdidiriwang po siya ngayon ng kaarawan si Ma'am Ima Solis. September 10 po ngayon. So happy happy birthday. Sana marami pang kaarawan na darating sa buhay mo, ma'am, at enjoy lang, enjoy your day. At happy happy birthday po sa inyo. At kang Ma'am Emelita Relativo, yan, San Pedro, from San Pedro, Laguna, Philippines. Yan, shout out po sa inyo, ma'am. Yan, ulitin ko po, happy happy birthday po sa inyo. So, enjoy lang po ang buhay, yan. At ako'y maliligo na. Ulitin ko po, Ma'am Emma Solis. Yan, shout out po sa inyo. Happy happy birthday po.
Sarap ng sarili. Ngayong umaga, ang layo na narating ko ngayong umaga. Napunta na ako dun sa kambingan, napunta na ako dun sa mga baka, napunta na ako sa mga kalabaw, yung dalawa, tapos nakapagpitas pa. At dito tayo sa ilog, dito si Victoria nilagay ko. <laughs> Maliligo na tayo, mga kaswelo, para presko. Pag uwi, bihis na lang. Diretso sa bayan, mag-deliver dun sa kapiraso nating gulay. Dahil yung okra medyo palanta na. Papalitan na namin yon. Siguro ibang gulay naman yung aming itanim ni Kanato doon. Sige, hanggang dito na lang po muli, mga kaswelo. At magandang umaga sa inyo. Yun nga. Hintayin ko lang yung ano din, yung titingin sa ating kambing kung makasundo kami. Okay, kukunin ko lang yung aking dalang sabon. Tayo maliligo. Hanggang dito na lang po muli ang ating episode. Karugtong ito kahapon. Magandang umaga sa inyo. Ayan, happy happy birthday nga po pala sa aking pinsan. Kasabay sila ni Ma'am Ila, ni Masulis. Yung aking pinsan doon sa may-ari ng farm, si Ray Ulaso. Yung may farm doon na may mga rabbit, may mga ano. Happy happy birthday po sa inyong dalawa. Ayun, oh.